Laging masakit ang likod, may scoliosis.
Yes.
Laging may...
May scoliosis ako.
Tapos,
Um, falling for ano,
Lagi nadadapa.
lagi siyang nadadapa.
sa
Kasi parang lahi namin
Opo, for kalampahan.
Para malamig.
yung ang tipong di pantay. Tapos pag ano, lagi na nagaganon.
At saka
Lagi siyang na-outbalance.
Opo.
Mhm.
Aya, naghihina yung tuhod ko. Usually, one, pag naglalakad ako regularly, nang lalambot yung tuhod ko, bigla na lang ako babagsak like.
Okay.
Aminin mo na lampa ka talaga.
Hindi, ganito yan.
Hindi, pero gano'n din ako.
Sana hindi kayo ma-offend, ha.
Opo.
Mag-regular tayong papawis. Siguro, hindi kaya ng ano.
Hindi, pero ano, pero master kahit nung ano pa kami, hindi pa kami ganito.
May, kahit nung medyo, ano, talagang,
Yeah, oo.
At saka ano, I'm an, I'm a usually active person.
Opo, ako first year high school, may nakapansin sa'kin sa atin.
Mahilig ako talaga maglakad. So, like, exercise-wise, hindi problema sa akin yan.
baka, ano kayo sa ano, sa cal calcium.
Meron po siya, eh, na-opera na siya, ah, master sa
Na-operahan ka?
Yes.
cyst sa
Twice.
Ah, wala yan. Cyst lang pala.
sa ovary. Sa ovary
Ah, medyo maraming
Yes.
kami, lahi talaga.
kakalkalin dyan.
Yes.
Na-opera na siya twice. Kaya nag
Hindi ba sumasakit yung mga tuhod mo?
No, hindi lang.
Wala naman.
Nalalambot lang siya, yung nalalambot lang yung tuhod ko and then pati minsan ito, yung balakang ko, bigla na lang ako magbabagsak or nalalambot, kailangan ko kumapit or else mahuhulog talaga ako.
Sa joint sa balakang. Okay. Sige.
Madadapa talaga.
Asan yung ano niya? Meron ba siya? May pina-check up niyo yung mga ano niya?
Hindi, matagal na do, matagal na po,
Not recently, yung huli
Yung
master eh.
kong echography sa um, scoliosis ko was two thousand thirteen pa.
mga... Hindi, I mean yung mga blood chem, kung ano yung mga matataas sa kanya, mga mababa.
Ah, ay hindi pa siya nagpapaganon.
No.
Yun ang pa-check niyo yun.
Kailangan ko ngang ipa.
Mura lang naman yun eh, ano ng kano.
Oo nga po, master.
Bali, ang titignan natin dun, yung mga... Na, nagka-cramps ka ba? Pinupulikat ka ba? Minsan?
Ano yung
Yung tumitigas yung mga muscle mo, sumasakit,
Yung nag, nag, ah,
Not, hindi naman, hindi naman.
hindi? Hindi naman.
Minsan lang eh, no, no.
Hindi ka naman nahihilo, ganon. Pala, basta, basta na-outbalance ka lang, nawala, hindi ka na, walang dizziness na ano.
Basta na lang nasakit na, no, no. La, la, ano lang talaga, nanglalambot lang yung tuhod ko, tas babagsak ako. That's it.
Lalambot yung tuhod. Okay. Pero yung tuhod mo, hindi siya totaling masakit.
Usually. No, nalalambot lang talaga.
Talagang bigla lang,
Mm-mm.
okay, medyo,
Parang nawawalan ako ng pwersa sa, sa kung alin man sa bra, sa, sa, sa binti. Bigla na lang.
dit, yung dito mo, sa ano mo, hindi siya, wala siyang sakit.
Wala.
Basta,
Medyo lang, fr- ramdam ko lang medyo stiff lang siya.
stiff lang, okay. Sige. Tapos sa scolio mo naman, dito, nahirapan ka ba mag-breathe minsan?
Hindi.
O bumibigat ba yung damdamin mo?
Yes. Yes. Saka eh, usually hindi ako makahiga.
Yan kasi may possible yan pagka sa thoracic ang ano, sa breathing medyo naapektuhan. Parang mabigat yung pakiramdam nyo.
Mm.
Ganon?
Yes. Tas hindi ako makahiga ng straight ng pag minsan may nangyari na pinipilit ko lang dahil na masakit ang, ang likod ko.
Nararamdaman ba yung ganon? Straight?
Otherwise, hindi ko talaga kaya.
Okay, sige.
Yun lang.
Medyo mild lang naman pala. Pero itong ano, kailangan to, vitamins to. Sa pag nangihina siya, hindi naman pala masakit eh.
Hmm.
Kasi pagka may masakit, baka may possible na may twisted ni siya or doon sa may ano, hindi naman medyo stiff lang. Hindi siya yung totally talagang masakit na may iniinda.
No.
Bigla nangihina, baka siguro sa vitamina ang kulang niya.
Minsan kasi sa ano pa mahina na sa iron.
Iron.
Baka dyan, iron
Or vitamin D.
Sabi ko nga, kailangan ko siyang patingnan ulit.
deficiency, anemia. Baka yun ang pinaka nakikita ko dyan kasi based on my assessment, ano naman eh, hindi ka naman nahihilo, hindi ka, hindi ka naman talagang sumasakit yung mga joint mo.
Kailangan
Basta na lang naglo-loss ng power.
Mm.
Baka nga sa ano, check mo yung ano mo para makita kung anong vitamin.
Baka ano yung dati mong iron na kulang. Alalahanin. Pero ganyan, pero ganyan din ako.
Vitamin naman kasi safe. Magkakakain ka rin ng mga gulay-gulay para...
Oh, gulay, walang problema.
Yan. Dito naman sa scoliosis yan, medyo sa tingin ko naman hindi naman siya ano, hindi katulad ng iba, sasabihin ka agad, sobrang sakit na dito ko, sobrang sakit na dito ko. Pero sa kanya, bihira lang naman. Relax lang. Okay, stand up. Okay. Lay down. Tignan ko yung paa niya kung may umurong ba o wala.
Ayan.
Hmm.
Hindi.
Ano sa tingin niyo mas malaki? Layo, no? Ayan, pantay naman sa ilalim. Ay, konti lang doon. Pero dito, tignan mo yung ganito niya, oh. Mas mababa yung guhit nito. Mas malaki talaga to. Ayan, straight siya. Oh. Pero ano lang naman yan. Normal lang yan na nangyayari pagka meron kang spine problem. Nagre-reflect talaga sa paa. Madali lang tong ganito. Mahilig ka pala sa walking, tuloy-tuloy mo lang yan, ha?
Hindi ako nanginginig.
Mm.
Bilhin niyo siya ng jacket na mabilis makapawis.
Hmm, okey meron naman siya.
Yun. Sauna suits. Para maging healthy. Tapos paaraw ka sa umaga. Vitamin D ng ano. Hmm.
Konti na lang.
Ang layo kaysa kanina. Mas nag-okey ngayon.
Pag ipapantay lang.
Kanina magkagano talaga.
Kaya layo. Eh, tignan mo. Kuko na lang mahaba yan. <laughs> Tagilid ka? Um, tagilid ka. Tanggalin niyo mo muna yung ano, salamin mo. Baka mabasag pa yung ano eh.
Eyeglass.
Sayang yung basag yung gilid eh.
Okay, relax. Hawakan mo to.
Bukas ay, anong araw bukas? Thursday. Pakuha ng ano bukas ba?
Hawakan mo yung kamay ko. Yan.
Doon sana Sana hindi.
Sama ba kayo ni Kuya?
Kailangan
Si ano ng
Okay, kabilang side.
bukas ulit ako kasi
Sugrit lang, ma'am. Konti. Yan. Okay, relax. Yan. Okay, dapa.
Doon ako nag na ano. Crack, crack.
Hindi naman malala yung scolio niya eh.
Hindi naman.
Konti lang. Konti lang. Dito. Very light lang.
Na, para matapos na.
Naka...
Parang laging bago.
Salamat po. Massage.
Nahihirapan pa nga sila kasi
Oo, kasi hindi na uso.
hindi na ako, kaya nahihirapan sila hilutin.
Ikaw, Master, kumusta ka? Sabi nila may nararamdaman ka.
Tinrang, tira, minay, nag-mild trangkaso ko. Binugbog ko ng gamot yung sarili ko. Bye. Puro Biogesic. Eh, may natira pa. Ngayon, uminom na ako ngayong umaga para sigurado. Pag na, naulanan kasi ako, nagpaulan-ulan dito eh. Sobrang init, sabi ulan.
Hmm, sige, ganun din sa amin.
Ah, nung tanghali, naulanan ako. Ibugbog ako sa aircon, di ako napapawisan.
Mm.
Tapos mauulanan.
Tapos bigla ako naulan ng tanghali. Medyo nanginig yung laman ko eh.
Pero okay na kayo ngayon? Kaya niyo nang mag-workout talaga.
Ano, medyo may one-fourth pa eh, pero hindi ko kayang ano eh. Mag-cancel eh, ang dami ko. <laughs> Ang dami nakabook.
Ang dami nag-iing
Pag nag-cancel ako, hindi ko na naman alam, alam kung saan ko ilalagay yung thirty piraso na naman.
Isisingit yung mga na-cancel
Tihaya ka ma'am. Sana wag naman magtuloy yung trangkaso kasi minsan umaabot ako ng sampu eh. Sampung araw, pitong araw.
Taas ng balakang.
thirty times seven, di hirap na naman kami isingit yan.
Singit. Ganun na ganun na nangyari sa amin ni ate na naka-schedule na kami
Ang dami nagagalit.
Dalawang kamay.
tapos nagka-trangkaso si misis.
O, di ba?
Kailangan four days. Kaya na na-late kami.
Eh ako hindi ko naman talaga kaya magtrabaho pagka inhale, exhale. Mm. Para sumingaw lahat ng mga nako-compress dyan.
Thank you.
Tapos massage pa natin yung tuhod mo para lumakas.
Kome?
Strong.
Eh, gigitorate nga ako. Kahapon talagang medyo masama talaga. Muntik ko na nga i-cancel eh. Nakatulog ako nung <laughs> tanghali. So, tapos din naman.
Parang hirap magkasakit pagka kayo magkasakit. Wala akong naghihintay.
Kaya nga eh, bawal magkasakit talaga eh. Kahit sino, bawal magkasakit. Sa akin lang, talagang medyo pag ako nagkasakit, ang dami ko iniisip eh. Yari ako sa mga ano, yari ako sa mga kinancel ko. Mga iba kasi nakapag-leave na eh. Yung iba talaga may trabaho, di ba? Umabsent lang sa araw na yan. Ako yung inaasahan, tapos wala pala ako. Yun minsan na talaga nagigilty rin ako. Pero pagka ano, sobra kasing pagod. Sobrang pagod kaya ano.
Oo, medyo na
Konting hilot ko nga napapagod ako. Lalo na. Then maghapon pa.
Kahapon, thirty plus a day. Yung iba masama loob pag napagbigyan. Kasi medyo, medyo sobrang dami talaga. Sobrang dami talaga. Hindi ko, hindi ko kayo gustong cancelin. Or di ko kayo gustong walang i-book. Sobrang dami po.
Yan, masakit sa akin ito yan.
Yung
Ngayon, susubukan natin yung ano.
yung joints. Pag naedad na eh. <laughs> Naglalak na yung mga joints.
Ayan, nagtutunog eh.
Pinapalagutok ko nga yan kay mommy, yung mga hips ko. Eh, natatakot si mommy.
Dahan-dahan lang. Basta, pag umaray na siya na nakaangat parang gano'n, huwag mo na ituloy. <laughs> Kasi baka nakalak yun. <laughs> Pero kung dumidiretso naman, yun, tsaka mo ituloy.
Ay, ayoko. <laughs>
<laughs> Upo ka. Massage natin.
Kahit yung asawa ko siya ang nag-aano ko, ayaw
Expertise. Huwag niyong anuhin, baka mamaya.
kung anong nilalagay sa iyo.
Lagi, lagi naman akong ganun.
Nagigigil ako.
Yun lang, huwag lang kayo maliligo today ha. Bukas na. Hayaan niyo muna yung pagmamahal ng pawang humalimuyak sa katawan niyo. <laughs>
Masarap naman sa ilong.
Para tong inhaler.
Talaga.
Mm, sarap nga sa ilong.
Ginawa ko.
Pero hindi siya mahapdi ang hindi kagaya ng
No. No.
Mm.
Ah.
Yung gusto-gusto ng mga Arab.
massage, head massage.
Head massage. Reporting for duty.
Check in.
Check in. Okay.
Okay.
Thank you.
Medicine too. That's good.
You feel good? <laughs> Okay, next.